Ganon. Uh, good afternoon po. Hello po. Welcome po sa Honey Talk. Uh, medyo po natagalan tayo mag uh, upload ng mga panibagong video kasi alam naman natin ng buhay O F W, sometimes hindi natin hawak yung oras. But today, uh, Honey Talk is so blessed to have this guest. Uh, I can describe her na siya po yung tinig ng, ng church namin. She's so anointed and I'm very blessed to have her and sa sa pagsabi niya ng yes. Uh, Honey Talks caters about uh, uh, buhay ng O F W, yung pakikibaka, uh, para lang maabot ang pangarap. And today, uh, I welcome Love.
Thank you.
Hello, Love. <laughs> Hello, Love. Salamat sa sa pag-say ng yes.
Yes po.
Alam ko, uh, <laughs> alam ko na may marami kang ano, marami kang dapat puntahan, but uh, I'm very very blessed that you say yes to this interview.
Kinakabahan ako.
Ah, hindi naman po uh, ang Honey Talk nagkakalkal ng mga kung anong buhay. The only thing that uh, that um, Honey Talk wants to to share to the audience is paano ba yung buhay natin dito sa bilang isang O F W and especially yung yung buhay pananampalataya natin. I will start by saying, kamusta ka?
Um, yes, hindi po ganun kadali, pero kasi bilang isang O F W, nandun talaga yung tatatagan mo yung loob mo, higit sa lahat. Kasi kung, kung hindi natin tatatagan, tatatagan yung loob natin, parang manghihina agad tayo. Pero so far, um, okay na okay po ako. Kasi okay ang pamilya ko, okay ako, okay ang amo ko. So, all is well.
Ah, Sis Love, kailan ka nagpunta ng Hong Kong?
Uh, August twenty twenty, twenty sixteen.
Oh, so you've been to Hong Kong.
Eight years na po. Magna nine years na this coming August twenty twenty, August, this August.
Oo. And how old are you na?
Ngayon po, Mami, turning thirty-four. <laughs>
Oh, ganun. Are you single, single mother, or you're my forever?
I'm happily married <laughs> with Jimboy Milante. <laughs>
Wow, that's that's ano, that's blessing.
Basta po.
So, ang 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 una kong itatanong usually is, what made you decide na maging O F W? Kasi alam mo naman ang O F W is not easy. Especially na may anak ka, di ba?
Hmm.
Uh, what made you decide?
Siguro po, lahat naman ng reason ng mga nanay na nandito sa Hong Kong, iisa lang, dahil sa anak at sa pamilya.
Mm.
When, kasi nung time na kahit mag-isa lang yung anak mo, ng anak ko, Nung habang lumalaki kasi siya, syempre nagtuturo ang mga bata, eh, wala kang maib kung yung parang ang wala kang maibigay, may trabaho ka pero hin- not enough. So, reason talaga, pinaka-reason is yung anak ko.
Mm.
Yes. So
So, you want ah, mabigyan siya ng magandang edu- magandang edukasyon kasi yun ang isang unang desire mo talaga.
Gandang buhay, yes. Yes. Yes, yes.
So, since nasabi mo na may asawa ka, nag nag-ano ba siya? Is he ano supportive sa desisyon mo?
Nung una, nung una medyo ano siya, nag-aalangan, syempre kasi magkalayo kami. Kasi ano pa ako dun, magto twenty-five years old ako pumunta dito eh.
Mm. Mm.
twenty-four ako nung nag-a-apply, eh, naabutan ng birthday, so magto twenty-five. Nag-aalangan siya, syempre, mang bata pa rin ako that time. Pero sabi ko sa kanya, kung hindi ko to gagawin, syempre, um, kumbaga gusto din natin ng hindi naman marangyang buhay. Gusto natin ng yung parang hindi tayo nauubusan, yung parang nabibili natin yung gusto natin na hindi naman ganun ka mahal or something. Pero siya po supportive naman talaga. Pero nung una lang talaga, syempre kasi malayo kami sa isa't isa, mami. Diba?
Yun ang isang struggle ng isang O F W bago ka pumunta ng mag- bago ka bago mo ma- ma- matamo yung pangarap mo na makapunta sa ibang bansa. Ah, bilang ah, may asawa ka, you have to to convince na maganda yung pag-alis mo, na walang walang sakit sa loob, ah, open siya sa ganong work mo.
Yes. Yes. Yes, yes.
Ah, ngayon nandito ka na sa Hong Kong. Ilang taon ka na sa Hong Kong? You say eight years.
Yes, eight years, turning nine.
Ilang ilang amo na yan po?
Nung una, sa I was in Sha Tin, uh, Hong Konger sila.
Mm. Mm.
Seven months lang ako doon kasi worst talaga doon.
Mm.
Doon ako nagkaroon ng allergy sa mukha dahil sa stress.
Mm.
Siguro sa sobrang stress nag-allergy kasi selosa yung naging amo ko doon.
Mm.
Um, bantay sarado ako. Bawal akong, yung, yung pagkain ko, di sila magde-decide.
Ah.
And the worst, the worst uh, experience that I I I had ever um they'd ever done to me, to me is yung nag-Japan sila, nine days po, hindi nila ako iniwanan ng pagkain.
Mm.
Iniwanan nila ako pala, dalawang fishball, yung mga puro mga, yung parang meatballs, pero isang supot lang, and noodles.
Mm. Mm.
Gusto nila akong kumain ng noodles within nine days, hindi ko kaya.
Mm.
So, ang ginawa ko, nanghingi ako, nag-ask ako ng help sa church na nilapitan ko nung dati. Grinoceryhan naman nila ako, hinatiran ako dun sa Sha Tin. And hanggang hindi ko na kinaya, nag-break na ako. So, a- a- ako yung panglima na nag-break.
Hmm.
So, panglima ako na, ay panglima ako nakatulong, yung dalawa run away, yung tatlo break.
So, in, uh, so isa yon.
So, in other words,
Pangalawa, itong amo ko ngayon. But because there's a, may story kasi yun eh.
Hmm. Hmm.
So, itong amo ko ngayon, sila yung naging amo ko noong two thousand seven, yung nag-break ako, apa-, after no Hong Konger sila, British Chinese sila.
Mm. Uh-huh.
Ah, yung kwento naman nun, ako, pang fourteen ako, pero ako yung break contract. Sa thirteen na, na candidate nila, puro finish contract, ako lang yung may lakas ng loob na <laughs> break contract.
Oo. Oo.
And then siguro that, that time, parang nag-aalangan din sila kasi, ah, baka isipin nila magbe-break din ako.
Oo.
So that day, ah, ano na eh, two, two days na lang flight ko na. So nung in-interview nila ako, parang nag-alangan sila.
Hmm.
So hindi, sabi na, ah, okay, sige, maghanap ka na lang siguro ng iba. And then siguro, tin-, kinamusta kasi nila ako eh. Ito, it, suppose, di ko, okay, tomorrow is my flight. Kinamusta nila ako ngayon.
Hmm.
Nung kinamusta nila ako, sabi ko, ay, nag, ano po ako, nag-extend. Nag-extend, mag-extend ako ng, ah, mag-rebook ako para mag-extend kasi maghanap.
Hmm.
Nung pagkasabi niya na mag-rebook, magre-rebook ako, sabi ng amo ko ngayon, sabi niya, wag, magpirmahan na tayo ngayon. Kasi yun lang pala yung gusto nila na, na gusto nilang makita sa akin at maramdaman na desidido pa rin ako magstay.
Hmm.
So parang may panghahawakan sila sa akin.
Oh.
So yun po.
Hmm.
And then,
Hmm, to to make the story short, nagkaroon ka lang ng sa nine year magna-nine years ka dal tatlo, oo.
tatlo, tatlo. So itong, dahil nag, nag-parted ways kami itong amo na to, ang amo ko na to, nag-parted ways kami two years, nagkaroon ako ng Indian and Malaysian.
Hmm.
Yun din ang pinakamalala na nangyari sa buhay ko. Na parang wala akong brain that time. Parang may utak ka pero lagi nilang sinasabi, where is your brain?
Hmm.
Do you have a common sense? Ganyan. So tapos, napakagaling, napaka-blessed ni Lord kasi binalik niya po ako doon sa amo ko na British Chinese, which is ngayon hanggang ngayon. So pang-apat na kontrata ko na sa kanila ngayon.
Gano'n kasi ang mga experience ng mga O F W. First, second na amo is really ano, struggle. Struggle sa pagkain, struggle sa ugali, struggle sa setup ng family.
Yes, opo.
So, tayo mga Pilipino kasi more on inclined talaga tayo sa food na rice, heavy meal.
Mm.
So, sa'yo, love, na, na, na share mo ngayon na lahat from the first, ah, ano, hindi, hindi maatim ng ano mo kasi sa food, the way na nila, nata-, trinatrato ka. So, dito tayo ngayon, sa pa-, dito sa amo mo, masasabi mo ngayon niya, you are blessed. Yes.
Yes, I am blessed beyond.
Oh. Bakit mo nasabi na blessed? Ah, that time ba? Kasi, ah, to all my viewers, no, love is, ah, siya po yung ano, kasama ko rin po siya sa Hills of Glory. But then she is, ano, she is, ah, assigned to the main church, which is in Sheung Wan. Kami po dito sa Discovery Bay. So she leads the musical music team ng, ng main church. So ano, an, sa bilang, bilang connected sa church and yung previous na struggle mo sa employer, what made you think na nakatulong yung, yung pananampalataya mo?
Kung wala siguro akong pananampalataya kay Lord, Mami, I'm easily give up everything. Yung mm, i-give up ko na yung, kasi naranasan ko yung worst na scenario nung sa Hong Kongers pa lang.
Hmm.
Pero nakatulong siya kasi um, yung the, nakatulong siya bilang nagpapalakas sa akin na kahit anong mangyari, hindi mo to battle, battle ni Lord to.
Mm. Mm, mm.
To the point na magi-give up ka na, pero magpa-prompting sa'yo ang Holy Spirit, kakausapin ka ni Lord through your prayers, through your worship, through your devotion, na keep on going.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kasi sa, sa totoo lang, kung wala si Lord sa buhay ko, gumive up na talaga ako. Wala na ako dito sa Hong Kong ngayon.
Hmm. So, love, ah, to sum up everything, ah, beyond that, ano ang masasabi mo na pinaka-struggle mo in terms of communication sa family mo? Ano ang ang mabigat? Is it, ah, mahirapan ba na, ah, during, ah, open ka ba communication sa family mo sa Pilipinas?
Yung totoo, Mami, honestly, hindi naman po mahi-, wala, hindi ako nahirapan, Mami.
Hmm. Hmm. Hmm.
Because um, nung una lang, yung sa Hong Kongers lang, kasi wala talagang cellphone.
Mm.
Pero ngayon kasi sa employer ko, napaka-open na and they're very supportive, especially sa church, sa family ko, kay Mateo, napaka-supportive nila.
Open. Hmm. Hmm. Hmm.
So, in, in, to, in short, wala. Hindi ako nahirapan na mag-communicate sa family ko.
Hmm. Ah, ito ba yung ano, ito ba yung first, ah, church na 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 ano mo, na-join?
Hindi, meron pa akong, madaming churches eh. Mad- pag ganon, ganon ng church.
Oo, pero dito ka tumagal sa Hills of what made you, ah, ano, ano ang meron sa Hills of Glory na na tumagal ka?
Dito talaga, yes. Siguro po, nung time na nag-church ako sa different churches, nag-pray kasi ako kay Lord. Sabi ko, Lord, if you want to use my life, give, uh, bigyan mo ko ng church na magstay ako na magamit yung gift na binigay mo sa akin.
Hmm. Hmm.
Gusto ko na po ulit magpagamit. Ayoko na po yung, yung, kasi tinawag mo ko, Panginoon, upang maglingkod sa'yo.
Hmm.
But, um, hindi ko, ang sa ginagawa ko ngayon parang, ano na lang, parang simba dit, si pagkatas ng simba, mag-hiking, pagkatas ng simba, magbibi, pagka winter, mag-hiking, pagka summer, pagkatas ng simba, magbi-beach.
Hmm. Hmm.
So parang wala akong pinatutungan, walang, wala yung focus, wala akong goal, wala akong vision sa buhay ko. Kaya sabi ko, Lord, bigyan mo ko ng church na magstay ako, na matuturing kong family.
Hmm. Hmm. Oh, so this is an answered prayer.
So yes, this is the answered prayer talaga.
Ay, oo.
Ang Hills of Glory talaga.
Pero yung nandito ka na sa Hills of Glory, you are blessed, family, lahat ng ano aspeto, family mo, employer mo. Ah, ha an paano pa yung ano, yung struggle na nakikita mo, ah, day to day bilang Kristiyano? Kasi kahit na we are Christian, we are blessed, meron pa rin tayong struggle sa araw-araw. Ano yung gusto mong i-share na dapat, ah, de despite the struggle, anong ginagawa mo?
Kasi hin- nobody's perfect naman talaga eh. At saka ang everyday natin hindi perfect.
Hmm. Hmm.
So, may, minsan, hindi, hindi minsan, kumbaga magkakasala din tayo sa action, sa wording natin, how we respond sa mga sinasabi sa atin, especially sa amo natin.
Mm. Hmm.
Kahit gaano kabait ang amo, may toyo din yung mga yan.
Hmm. Oh.
But dito, tini- dito natin titignan kung paano natin i-handle yung situation na yon. Sa akin po, siguro kasi we have God in our heart, in our life, especially ako, alam nila Ma'am at Sir yan, pagka, pagka medyo may to, mayroon silang yung hindi mapagkaunawaan, tas ibubunto nila sa akin, nananahimik ako.
Hmm.
And then, I, doon lang ako sa kusina, magpe-pray, magpe-play ako ng, ng worship song.
Hmm.
And in my mind, ha- kahit naghuhugas ako ng plato, nagpe-pray ako, nagre-rebuke ako ng mga spirit na yan yung hindi ka nais-nais.
Hmm.
And also to yourself, kasi pagka nahawaan ka sa spirit nila na magalit, mabubuntong mo yun sa mga alaga mo.
Yeah.
Kaya doon pa lang, i-rebuke mo na.
So yun ang strategy na ginagawa mo.
Yes, yes, rebuke, nagre-rebuke talaga ako.
Ah, sa sa church kasi there's a lot of ministry. Ah, meron tayong ministry sa usher, sa school kids, ah, sa financial, sa finance. Ah, ang pinili mo is music. Why is it?
Um, siguro mami ano, <laughs> siguro,
Anong meron sa music? Kasi mo- usually no, gusto lang natin iparating sa mga viewers natin na it's not about talent.
yes, yes.
Oo. So ano, what made ah, marunong kang kumanta, pero bakit mo napili yung music?
Siguro po, kasi s- since birth Christian na ako, and then nakagisnan ko na yung mother and fad- father ko, part sila ng music team.
Oh, I Mm.
Every time na nagsisimba kami, nakikita ko sila kumakanta, si mama, nagigitara si papa.
Mm. Ah.
So parang lumaki kami sa music passion ng, ng church.
Ah.
Kasi nung sabi ko, ano kaya ako paglaki ko? Pero honestly, mami, nung nagdalag, <laughs> nagdalaga na ako na nag, when I was six, fifteen, ganyan, fourteen, hindi ko naman, parang ayokong magpaawit, parang ganun.
Hmm.
Pero hindi mo pala matatakasan yung calling.
Mm.
So, yun.
So you choose music team as a fulfillment of the calling.
Yes.
How fulfilled you are now? Paano, paano? Wa- Wala ka bang struggle? Wala ka bang struggle?
Meron, meron, mami. Lahat may struggle, but at the same time, hindi kasi mawawala yun eh.
Mm.
Especially pagka ikaw yung nasa, yung lagi kayong tumatayo sa pulpit.
Mm.
Nandun yung atake.
Mm.
But, uh, again, kung inaatake ka, meron kang, you have to go back sa word ni Lord.
Keep going. Mm.
You have to pray, you have to kneel down. Kasi kung, kung Kasi front kasi tayo eh. Kung sino yung mga tumatayo, yun yung talagang atake ng kaaway.
Hmm.
So may struggle, pero we keep going kasi may Lord tayo sa buhay natin.
Hmm.
'Di ba yung promise ni Lord sa atin, He will never leave us nor forsake us. And He will never fail us. Every day hindi tayo fini-fail. Tayo lang, in our, in our own flesh, mm, talagang nadadala tayo.
Hmm.
Pero pag kay Lord, hindi talaga.
Oh, ah, sis, ah, ah, Love, since you are, ano no, nandito ka na, okay na lahat, pati yung prayer life mo, family life mo, ano ang mabibigay mo na, ano, na ma-share mo na, ar- na sa gustong maging O F W, anong dapat nilang gawin?
Siguro po, sa mga gustong mag-O F W, um, unang-una, <laughs> kailangan mo talagang tibayan, yes.
Diba?
And also, you have to think very, uh, well kasi malayo, long distance relationship sa family.
Hmm.
Higit sa lahat sa mga anak kung, kung married at kung single naman, siguro sa mga single walang problema. Pero sa may mga pamilya gaya ko, you have to think twice or thrice or how many <laughs> times kasi hindi biro po ang malayo sa pamilya.
Hmm. Hmm.
Pero yun lang, tata, al-, ano, patatag, tatag lang ng loob at higit sa lahat, laging prayer. Prayer, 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 because there's power in prayer and higit sa lahat, yun yung nagpapalakas sa atin.
Hmm.
And wag, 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 ah, mawawala yung lagi mong sinasangguni kay Lord lahat ng plano mo sa buhay mo.
Hmm. Hmm. So you're trying to say na once you're an O F W, use God as an instrument na ma- para maging malakas ka dito.
Yes, yes, yes. Wala na pong iba.
Kasi nga sabi mo, hindi basta-basta ang magiging O F W.
Yes, yes. Yes.
As Sis Love, I know you you have a long journey when it comes to faith, when it's come to family struggle, lahat, at sabi mo nga araw-araw is still struggle. But what made it, ano, sabi mo, that dasal, pero ano yung palaging nakalagay sa puso mo na magiging matatag ka? Ano yung ginagamit mo?
Yung favorite verse ko palagi, Psalms twenty-three one, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Yeah.
Yun po. Um, lagi, lagi yun, mami. Pag naalala ko, siguro, eh, kung wala lang talaga tayong Lord sa buhay natin, manghihina talaga ako. Pero ang laging sinasapuso ko kasi, I have God. And He will, that, again, He will never leave us nor forsake us.
When you look back the love na na noon at ngayon, anong masasabi mo sa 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 sarili mo?
Siguro ngayon masasabi kong,
Ano ang napagtagumpayan mo sa love na noon at sa love na ngayon?
sa yung love noon, very impulsive mag-decision. And also yung parang sinusunod ko yung flesh ko. Pero ngayon kasi iba na po, mami.
Mm.
Siguro masasabi ko talaga na I am deep, I have a deeply relationship kay Lord, na which is lahat ng gagawin ko, isasanggutin, ultimo maliit na bagay. That's, yan yung natutunan ko sa journey ko, na kahit maliit na bagay, isasangguni mo kay Lord if kalooban niya o hindi. So ngayon po masasabi kong yes, I am deeply in love by the presence of the Lord.
Yes. With God, so God.
Yes.
And you want to end up na despite na dapa ka, minsan, because all of us is a sinner, di ba?
Yes. <laughs> Yes, yes, yes.
And nakabangon ka.
Yes, Mommy.
So, sa araw na to, if we, we marami tayong napulot kay Love, no, na nadapa ka man, but dapat bumangon ka at isang instrumento na gagamitin is kay Lord.
Yes.
And we heard her Bible's uh, verse. It's really ano, very inspiring na Bible verse. Thank you, thank you, Love. Thank you.
<laughs> Oh.
Akala mo lalagariin kita. <laughs> But I'm very, very happy kasi yung ano natin, kahit ako, hindi ko maisip kung ano itatanong sa'yo. But then, uh, as the spontaneous, I really very happy sa'yo.
Yung spontaneous. <laughs>
I'm happy na you have, uh, you conquer everything.
Yes.
Despite everything, you are still there at nasa church ka pa rin. And thank you for sharing and trusting Honey Talks with a little of your life.
Yeah, thank you, Lord. Ay!
Bye! Thank you.
<laughs> Welcome, Mommy. Thank you so much po for having, uh, for having me.
Thank you.